So ito na nga mga HubbyBees, paalis na kami ni Hubby David ng San Diego today. Pupuntahan naman namin yung mga friends namin na si Chris at Kiko sa Rancho Cucamonga. Ihahatid kami nina Tita Riza, Denise at saka ni Mama Malu. And on the way to Rancho Cucamonga, eto nakita namin dito yung sundog. Hindi ko rin alam kung ano yon, pero maganda siya sa mata in fairness. Para siyang ilaw na may rainbow, ganun. And after more than 2 hours of driving, eto nakarating na kami sa Rancho Cucamonga. Sinalubong kami ni Kiko kasi si Chris daw nagluluto sa loob. At pagpasok nga namin sa bahay nila, eto ang bumungad sa amin, napakaraming Christmas decorations. Chris, ano niluluto mo?
Kare-kareng pata.
Oh my God!
Mga ganyan.
Ang sarap! Ano ba isa?
Laing.
Uy, laing to?
Oh my God! We'll see.
Oh my God! Grabe!
Yes.
Just like last year.
The last year was ano, truffle, beef,
Last year was
Nagkare-kare din siya last year. Nagkare-kare din siya, baby.
Oo, ay, yung medyo hindi ako happy nun, di ba?
Ay, pero kami master na master na yan ngayon.
Okay.
Ay, hindi ko alam.
Bongga.
Actually, guys, kung masarap magluto si Hubby Rye, ito talaga, mas masarap siya magluto.
Kapampangan kasi
yan.
Walang eme.
Kapampangan kasi si Chris.
<laughs>
Oo, mas masarap talaga magluto yan. Sobrang sarap, as in. At hindi, ibang level pati.
Oo.
Ano level ba?
Ibang level, to the highest level yan. <laughs> At habang nagluluto si Chris, eto, nag-tour muna kami dito sa mga Christmas decorations nila. Grabe, ang ganda ng kanilang Christmas village. Nainggit si Hubby David, gustong gawin sa bahay namin, nakakaloka. Sure ako next year may Christmas village na rin sa bahay namin. Ang ganda rin itong kanilang white Christmas tree, parang gusto kong kunin yung mga bear. Kaibigan namin si Chris at saka si Kiko. Actually, si Kiko, best friend ng kapatid ko. At gaya namin ni Hubby David, kinasal din sila dito sa US, sa Beverly Hills, o di ba ang sosyal? At maya-maya nga lang, luto na ang laing at may kasama pang malalaking hipon. Oh my God, ang bango-bango ng bahay. Nagugutom na kami. Nakakatakam, sobra. Nauna nang kumain sila Tita Riza, Mama Malu, tsaka si Denise kasi babalik pa sila ng San Diego. Go yan.
So, gotta try natin yung HubbyBees Premium Collagen Booster Mix.
Yes.
Choice nila is, ano to?
My choice.
I want the, ano,
Calamansi. Calamansi, green tea.
I want the watermelon.
Tayo watermelon tayo, mahal.
Watermelon.
Watermelon. Oh, tikman mo na.
Cheers, cheers.
Cheers.
What about Kiko?
Mamaya na ako.
Cheers.
Kiko.
Cheers. Magkano ko sa kanila?
That's watermelon, mango, and calamansi green tea.
Oo nga.
Sarap.
Hindi siya masyadong matamis.
Sarap niya.
It's good.
It's good.
It's good.
It's stevia ang gamit natin.
Hindi, tsaka parang ano, lasa mo talaga yung fruit.
Good, mas gusto ko to.
Watermelon. Diba?
Wow, so
stevia, this is good for, ano, Sheila, kasi it has no, ano,
It's healthy. Better than sodas.
Sarap niya.
No added sugar.
Sugar.
Stevia lang ginamit dyan.
Wait, I like this one.
Refreshing.
Okay lang.
Tikman na natin ang laing ni Chris. Di ba? Mukha siya talaga siyang masarap. O ito, tingnan mo. Oh.
Masarap.
Walang eme.
Ay, tita.
Sobrang sarap. In fairness, at saka gusto ko yung spiciness. Spicy ang sarap.
Di ba?
Yummy!
Ito.
Chris, kailangan ko ba kuha recipe nito?
Bibidyo pa si Artist.
Kailangan kong gayahin. Gagayahin ko to. Hindi ako marunong magluto ng laing.
Ako ah.
Sarap.
Kausap ko sila.
Okay, ang next natin titikman is kare-kare.
Kare-kare ni Chris.
Kare-kare ni Chris.
Ang daming niluto ni Chris ngayon. Thank you, Chris.
Ang hirap lutuin ng kare-kare kasi sobrang Matrabaho, di ba?
Thank you, Chris.
Yeah, matrabaho yan.
So thank you, Chris, for all the labor of love.
Yeah. Thank you, Chris.
Para sa inyo, guys.
Yeah, salamat. Go.
Okay. I love taba, so let's see. Gusto ko talagang taba, kaya pinakasalan ko nga. Charot na!
Hindi na.
Hindi na ako mataba.
Na, payat na.
Hindi na.
Ang sarap!
Payatas na.
Walang eme, sarap. I like that natitikman ko talaga yung mani, mani, mani.
Sarap na. The bagoong. Yan.
It's perfect. Perfect.
Yay! And for dessert, nagdala si Jake and Maya ng mochi nut. First time namin na Hubby David makatikim nito. Parang walang ganito sa Pinas, hindi ko alam. Tikman na natin tong masarap na donut.
Cheesecake?
Tikman yung lahat niyan.
Donut.
Sarap.
Sarap.
Tikman nyo rin yung cheesecake.
Sarap to. Yung chocolate.
S'mores.
Ay, s'mores, s'mores. Ah, s'mores ba yan?
S'mores daw.
S'mores.
Nagdala naman si Debbie ng cheesecake from Paris Baguette.
Siguro sa next ano.
Ako, bago tayo mag-cruise.
Sarap.
Before mag
Sa 6 siguro. Para maka-call in ako. <laughs> Hindi na lang, kaya naman ako, Joe.
Ako sa 3 ako. Okay lang kay Joe.
Ang dami ko, hindi, kasi ang dami niya.
Good food, good friends, good times.